Good morning, mga couple.
Good morning mga couple! For today's video, ipapakita namin sa inyo kung papaano kumuha ng National ID. At bakit nga ba mahalaga ang pagkuha ng National ID? At ito ba ay may bayad o libre lang na ibinibigay ng ating gobyerno? Kaya naman, sa mga hindi pa nakafollow sa amin,
Please like, subscribe, and click the notification bell para ma-update kayo sa aming mga upcoming na videos.
okay, ayun na nga, mga couple, bakit ba kailangan natin kumuha ng National ID?
Dahil ang National ID ay magagamit natin para sa ating pagkakakilanlan at syempre magagamit natin ito kapag kukuha tayo ng mga dokumento na kakailanganin natin.
At syempre, bago yun, ano nga ba ang mga hakbang para makakuha ng National ID?
Una, syempre, kailangan muna nating pumunta sa page ng PhilSci o Philippine Identification System.
Identification System.
Yan, ilalagay namin sa screen namin yung page nila para makita nyo doon kung paano kumuha ng National ID at ma-update pa kayo at kung saan-saan pwedeng kumuha ng National ID.
Yan. Kung saan kayo palang lugar mga couple malapit, ay makikita nyo doon sa page ng PhilSci o Philippine Identification System na meron pala doon kuhaan ng mga National ID. At hindi lang yan mga couple ha, ito ay libre lang.
Libre lang.
Pero ano ba ang paghahanda na dapat gawin bago makakuha ng National ID?
Siyempre, unang-una, kailangan natin gumising ng maaga. Para sa mga walk-in nyo na. Pero kung meron na kayong online appointment, much better kasi meron talagang ibibigay na oras doon kung kailan kayo pupunta. Pero para sa mga walk-in, kailangan niyong pumunta ng maaga kasi napakahaba ng pila talaga.
Maaga yung maaga mga couple, ibig sabihin ito yung madaling araw. Kailangan nyo gumising ng maaga talaga kasi mahaba ang pila. Yun. Tapos makikita nyo rin sa video na gagawin namin ay talaga naman na Maraming tao, mahabang pila, pero syempre kapag ka handa ka at alam mo yung mga gagawin, kaya nga ito pinapaliwanag namin sa inyo para magkaroon kayo ng mga konting idea kung ano ba ang dapat na ihanda bago pumunta sa pagkukuha ng National ID.
Kaya samahan nyo kami. At
At hindi lang yun, asawa ko mahal, hindi lang pala yun. Kailangan syempre una, gigising kayo ng maaga at syempre meron kayong dalang pagkain, mga konting mga snack lang, tas inumin kasi syempre mahaba ang pila, mauuhaw kayo.
pagkain, tsaka inumin. Mauuhaw kayo.
At syempre ganun pa rin, magsusuot pa rin tayo ng face mask at face shield kasi susunod pa rin tayo sa safety protocol na pinatutupad ng ating gobyerno.
Face mask, tsaka face shield. Gobyerno.
Okay, kaya ano pang hinihintay ninyo
Kaya, samahan nyo na kami.
sa aming gagawin pagkuha ng National ID?
National ID.
Ayan, mahaba ng pila mga kokol dito yan sa pakuha na ng National ID. Hello ulit mga kokol. Yeah, yan, dito pa rin kami sa pila, no? Ang haba pala ng pila, grabe mga kokol. Ang haba ng pila dito. At talaga naman marami talagang gustong kumuha ng National ID. Kasi nga naman marami talagang tulong ang National ID. Kasi pila yung pila, yan, haba. Ganyan kahaba. At marami pang mga umaakyat dyan sa elevator na yan. Escalator yan, marami pang umaakyat dyan. Kaya muli, update namin kayo mamaya. Paalam. Popol, ito na ngayon lang yung sitwasyon dito ngayon sa loob ng Ayala Mall na kung saan ang dami namin kumukuha ng National ID. Ano sila? Ayun. Yeah. At naiwan yung aking asawa pero paparating na rin siya. Ayan siya nasa likod ng lalaki. Kaway, kaway ka! Yeah. Diyan ka. Yan. So, mabilis lang, no? Mabilis lang yung transaction dito, no? Very organized dito, organized. Very good, very good. So, may form na rin kami, pinilapan na rin namin kanina. Yan. Hindi ka maliligaw dito sa form kasi meron din naman siyang sample form dito sa likod, tapos dito sa harap. Ito yung pinapipila pa. Okay. Update ulit namin kayo mamaya. Yan, ayan ang pila. Ayan yung pinapila na nasa likod. Dami. Yan. Yeah. Pero nakakatuwa kasi very organized ng staff at talagang very accommodating din sila. Okay. Update ulit mamaya. Mga kopol, malapit na kami dito sa ano, kung saan dito na gagawin yung ID. Ayan, oh. Ayan sa loob. Shout out kay Kuya Guard. Talagang napakasipag kanina pa yan. Although yan yung trabaho nila, pero talagang saludo rin sa kanya. Very approachable na. Kaya ito naman pwede mag-picture kaibigan. Ayan, oh. Yeah, shout out sa kanila. Kaya mamaya nandiyan na rin kami sa loob. Kaya tabayan nyo na lang muli.